Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ito guys, magluluto tayo ng sardinas. Ayan. Magluluto tayo ng sardinas guys. Gigisa natin sa sibuyas, kamatis at bawang. So, maghihiwa muna tayo ng kamatis. Ito, tadtarin natin ng kamatis yung sardinas at saka ang ilalagay ko, white onion. Gagawa tayo ng special na ginisang sardinas. No? Ayan. So, ang gagawin ko ngayon guys muna ay maghihiwa muna tayo. Oops. Ayan. Hiwa muna tayo ng kamatis. Huhugasan muna natin siya. 5 kamatis guys. So, masyadong madami yung 5 kamatis, no? 4 na kamatis na lang. Sobrang dami eh. Ayan. Hugasan muna natin. Ang tagal ko na rin hindi kumain ng sardinas guys. So, matagal na akong hindi kumain ng sardinas. Pero, mataas na pala ang presyo ng sardinas. Ito guys, so binili ko, nasa 55 na siya, no? Ipakita na natin yung ano pangalan. Ayan. Hiwa tayo muna ng kamatis. Ayan. Hindi ba kayo kumakain nito guys? Napakasarap nito. Ang iba, ayaw kumain nito guys. Pero kami, ako, paborito ko talaga sardinas. Lalo na sa almusal. Lalo na pagka ano, yung minsan pinapalaman ko sa pandesal. No? Pandesal masarap. Saka haluan mo siya ng isang itlog. Wow! Super yummy. Ayan. Oops, nahulog. Ang ginamit ko guys na sibuyas ay puting sibuyas. Yan, mas masarap ito. Yan. Magtutuktok tayo ng bawang. Ayan. Ayan guys. Mapaparami na naman ako ng kain nito guys. Ayan.
Nakakaumay kasi yung guys pagka ano, puro baboy, manok. Try naman natin mag-ulam nito. Sa mga ano, gusto mag-camping, no? Mag-camping sila. Ito lang, napakadali nito guys. Buksan mo na lang to. Yan. Dali lang to. Okay, alright, bebe. Ganun lang, very easy, no? Ayan. Uy, beautiful talaga. Buong buo yung isda, guys. Buong buo, beautiful, oh. Ayan. Very, very beautiful. Papakita ko sa inyo, guys, ang aking hinanda, no? <laughs> Ayan na. Guys, yung aking sardinas. Marami na rin. Tingnan mo, buong buo yung isda, oh. Ayan. Tsaka, ayan, may hinanda ako, guys. Ayan, bawang, puting sibuyas, at saka kamatis. Okay, alright, bebe. Okay na, guys. Magisa na. Gisang-gisa na tayo, aba. Ayan. Woohoo! Alright, bebe. Hindi ba kayo kumakain nito, guys? Napakasarap nito sardinas, guys. O, sardinas, baka naman, oh. Ayan. Sarap nito, guys, no? Sardinas. Mapaparami naman tayo nito ng kain. Ayan na, gagawa tayo ng special na luto ng sardinas. Ayan. Kailangan papulahin natin ng konti ang bawang. Ayan, malapit na siyang mapula. Ayan, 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 ayan. Alam mo guys, sa ibang bansa at saka sa barko, ay naku, pinag-aagawan itong sardinas. Okay. Sibuyas na puti. Alright, baby. Alright, baby. Okay. Yeah. Bango. Alam mo guys, ang sibuyas na puti, no? Healthy to. Pwede mo siyang kainin na hilaw. Bango talaga. Kamatis. Kadami kamatis. Wow. Ito natin yung apoy. My heart goes la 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 la. Woo! Ayan na.
Ayan. Kailangan madurog muna ang kamatis bago ilagay ang sardinas. No? Ayan. At saka pag ano guys, huwag maraming asin. Kunting asin lang guys ang ilagay kasi yung sardinas guys, ano na yan, asin na yan eh. Medyo anuin muna natin yung kamatis. Madurog! Okay guys, atin nang ilagay ang ating sardinas. Ayun. Lagyan natin ng konting tubig. Kung masyadong marami, baka magmukha siyang sinigang. Sayang yung sauce eh. Okay. So, atin na siyang ano muna, ano? Lalagyan na natin siya ng asin. Okay, ito na yung asin. Oop! Oh, kunti lang. Okay. Lalagyan natin ng pampasarap. Okay. That's enough, baby. Okay, so alright. Ngayon, hayaan muna natin siyang kumulo. Ayan na guys. Luto na siya. Lalagyan natin ng itlog. Sarap. Masarap. Masarap. <laughs> Tikman natin. Oh my goodness. Super. Ayan guys, ang aking sardinas. Yan ang ulam namin ngayong gabi guys. Ayan, napaka-healthy niyan guys. Super healthy. Ayan. Look at that. Perfect. Hello guys, ito na yung aking ginisa na sardinas guys. Ayan sa ibabaw ng egg. Ayan, special yan guys. Kain na tayo. Let's go! Guys, ayan yung aming dinner guys. Sardinas na ginisa. Tapos panghimagas namin papaya. Ayan, ready na kaming kakain. Let's go guys. Let's eat na. Ayan.
Hi guys, ito kakain na tayo guys, no? Ito ang aking ano guys, kanin. Ganda ng kutsara ko. <gasps> Uli. Ayun, sardinas. Sarap. Oh, sarap. Yun guys, sarap talaga. Yummy. Ay. Yummy. Wala. Kumakain na ako, hindi pa ako nagpi-pray. Sarap ng papaya. Papaya, guys. Yummy. Sarap. Sarap talaga ng sardinas, guys. Ngayon lang uli ako nakakain ng sardinas. Kain na. Alam mo, kumain na ako, hindi pa ako nag-pray. Pray tayo uli. Lord God Jesus, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa grasya na sa ng lamisa na iyong pinagkaloob. Basbasan mo po ito, Panginoon, magiging kalakasan po namin. Salamat sa iyong pagpapala, Lord. Ito pong aming dalangin, tayong sa kapangyarihan, pangalan ni Jesus. Amen.
Sarap. Ngayon lang tayo ulit nakakain ng sardinas.
Daming kamatis.
Nilagyan ko ng maraming kamatis yung sardinas, guys. Ako, guys, hindi naman ako mapili sa pagkain eh. Sarap. Okay guys, maraming maraming salamat sa aking ngayong gabi, sinishare ko ang aking pagluluto ng sardinas, no? Alam ko lahat tayo kumakain ng sardinas, no? Paborito natin to, paborito natin lahat to, guys. Masarap talaga. Try nyo iluto, guys. Maraming maraming salamat. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Okay guys, maraming maraming salamat. Good evening. Have a nice time. Babu. <laughs>